Ating lahat. Parang malungkot kayo ah. Wala nang kalusot-lusot eh, ano? <laughs> Ganyan ho talaga pag kinakasal. Hindi mo alam kung masaya ka o natatakot ka. Diba? Nung una may palusot pa kayo, hindi naman tayo kasal ah. Ay ito na, paano? <laughs> Bago po lahat, ating pong binabati ang aking pong kaibigan, ang masipag po nating ama, batang-batang ama, batang amang mayor ng bayan ng Infanta, Mayor L.A. Rubato. Palakpakan po natin. Takot nga din magpakasal yan eh, pero nagpakasal pa rin, ano? <laughs> At syempre, ang isa pa po nating kaibigan, ang isa pang mapagmahal sa kanyang asawa. Ating papalakpakan ang kinatawan ng ating Congressman Mark Enverga, kay Kuya Saldi Gariguez. Hindi po Saldico Gariguez. <laughs> Sa ating po kinatawan ng ating gobernadora, Governor Dr. Helen Tan, kay Vice Mayor Jenny Bertie, palakpakan po natin. Sa ating pong may pastor ka na, may Vice Mayor ka pa. Palakpakan po natin Vice Mayor Manny America. Kay Ma'am Jocelyn Mao, the PCA Representative. Ma'am, morning po. Sa ating pong Civil Registrar, Ma'am Marisa Torres. Magandang umaga po. Sa inyo pong lahat, 50 kakasali ngayong araw na ito, tama? 50 ho kayo? 50? 60 po kasi ang sabi sa akin kahapon. Baka yung 10 naghiwalay. <laughs> Joke lang. Hindi, baka hindi nakalaot. Ngayon po, kayo ay 50 couples. Ako po'y humahanga sa mga nagpapakasal, lalo tigit dun sa matagal na nagsasama. Kasi meron po kayong layunin o intensyon na maitama ang inyong pagsasama. Diba? Bukod sa kayo ay matagal na nagsama at karamihan sa inyo may mga anak na. Sino po ang may maraming anak dito? Pito. Pito? Walo. May nakawalo? Pito, pito ang anak nyo? Sa inyo lahat? <laughs> Sino po pinakamarami? Bibigyan natin ng premyo. Kakapunin natin si tatay. <laughs> Joke lang po. Joke lang po. Mamaya ay pakuha sa aking staff yung pangalan. At bibigay po ako ng premyo po sa inyo. Bibigyan ko yun ng pills. <laughs> Hindi na, meron ka na? Ngayon mo pa naisip? <laughs> 3 years na. Diba? Sa mga medbisyo natin, ano? But anyway, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at napasama bilang isa sa mga saksi. At tawagin na natin isa sa mga ninong po ninyo ngayong umagang ito. At pag ho tayo ay nagkita somewhere, pagkasalubong, kita tayo sa bayan, kung saan, magpakilala po kayo. Vice Gov, ako po yun yung inaanak doon sa Kasalang Bayan. Wala nga po ang bigay nyo eh. <laughs> Huwag gano'n. Ano mahalaga? Pakimkim o yung pag-iisang dibdib? Ano mas mahalaga? Pakimkim, pag-iisang dibdib? Pakimkim. <laughs> Joke lang. Pasensya na po kayo ha. Ako po ay makulit eh. Pinapasaya ko kasi parang kasi kayong seryoso. Pero gayon pa man ho, ako po ay masayang masaya. At ano mang maipapayo ko po, tulad po ninyo, ako po ay may pamilya na rin. Maaga po ako nag-asawa. Tulog pa kayo. <laughs> Ako po ay 24 na taon ng kasal. Matagal na panahon na. At ang aking pong mga anak ay mga professional na, yung dalawa. Maaga po ako nagkapamilya. Kaya po yung aking karanasan ay gusto ko ibahagi sa inyo. Bagamat kayo naman po ay alam nyo na din. Eh, pag po merong kaunting hindi pinagkakaunawaan, isa lang ang tatandaan nyo, mga mister, tama lagi si misis. <laughs> Huwag po tayo makikipagtalo. At yun naman ho yan eh. Ang nature ng babae yan. At ang nature naman ng lalaki, maging reserve. Hayaan nyo lang, labas lang nila. Di ba? Tapos kinabukasan, pagkalmado ang ilog, tsaka ka pumalaot. <laughs> Tsaka kayo mag-usap. Huwag po kasi magsasabay. Pag nagsabay po talaga yan, mag-aaway lang. Pag nag-aaway kayo, maghahamunan kayo. Ano, hiwalay na tayo. Ay, ikaw, ay, ikaw. Ikaw, yabang na yabang mo. Ikaw na may laging wala dito. Hindi ka nga nag-aambag sa bahay. Sabi doon sa babae. Sabi naman ng babae, ikaw nga dyan eh, supot eh. Ayun lang. <laughs> Ito ba si Mahal? Di ba biro? <laughs> Hindi ba ga? <laughs> Anyway, pinapasaya ko lang kayo ulit. Totoo po yan. Sa aking formula, eh, pag may konting hindi pagkakaunawa ang mag-asawa, may alam po natin yung ating mga may bahay. Alam po natin ang iniiwan niyo sa bahay. Mabigat ang trabaho ng isang nanay at ng inyong asawa, di ba? Kaya wala nga sweldo yan eh, pero siya ang nag-aayos ng ating tahanan. Kaya atin po laging isipin yan sa ating mga Sa ating mga lalaki. Siyempre, ito naman ating mga kababaihan, ating namang mga asawa, pag minsan, ay hindi na natin pagod sa trabaho yan. Hindi naman laging galing sa inuman yan. <laughs> Minsan galing din sa trabaho yan. Aamuyin mo na lang. Pag aamoy lang banog, ay, namesta. <laughs> Magbalot ka naman para sa pamilya mo. Anyway, gayon pa man po, isang tunay na mapagpalang araw para sa ating lahat. At bilang saksi ng inyong pag-iisang dibdib, bagamat sa tagal ng panahon ay hindi ninyo nakaligtaan na ninyo dahil naging mas abala kayo sa pagpapalaki ng inyong pamilya, sa pagtatrabaho, pang-araw-araw na hamon sa buhay na hinaharap po natin. Kaya naman no, maaaring nakaligtaan na natin na ba mahal, hindi nga ba pala tayo kasal? May programa si Mayor at si Vice doon sa bayan ng Infanta. Maaari ba tayo magpakasal doon? Ay, kita nyo naman, ang lapot. Ay pagkatapos, saan naman ang honeymoon? Saan? Kung saan yung unang ginawa, balikan ninyo. <laughs> Ang multo ng nakaraan. <laughs> Saan ba? Saan ba kayo unang... Ay, tayo-tayo lang naman, walang tao dito. Tayo-tayo lang. Pakisara lang ng gate. Saan po? Sino matapang? May premyo. Saan yung unang ginawa ang inyong pagmamamahalan? Eh, kuya, ikaw na lang. Atin-atin lang. Bahay lang. Ay, doon ulit. <laughs> Sa bahay na. Ano ka ba? Huwag lang yung joke lang. Joke lang, ma'am. Joke lang. Anyway, hindi ko na baka mag-away-away pa kayo. Maraming maraming salamat sa pagkakataon po. Congratulations po sa inyo. Totoo po yung nabanggit ko, pag nagkita tayo sa kung saan, ako'y kalabitin po ninyo, magpakilala po kayo. Ano po? Ako po, Vice Gov, ay yung inyong inaanak na inasar-asar ninyo noong <laughs> araw na yun. <laughs> Congratulations po. Best wishes. Sana ho magsama pa kayo ng mas matagal na panahon at masaksihan pa rin namin ang matagal na panahon ng inyong pagsasama. Mabuhay po kayo. Magandang araw po sa ating lahat.
Muli po, palakpakan.